Oy, may banana.
Hi guys!
Dala mo yung ano? Yung gel?
Ikaw, nakailang ano ako? Ano to?
Akala mo di ko ramdam?
Aray ko, naisahan siya doon.
Tapal mo na yung napkin mo dyan oh, sa bato.
Sama mo. Ah, chinelas ko. Ayoko na. Nakita ko si Ruby kaya tuloy natatawa ako.
I think
<laughs>
Ay, ako pa ba? Sige na, go ka na.
Ay, adventure gid. Dito na siya guys, mami.
Hindi pa yan dito. Uy, ano ka ba? Hindi pa to. Mamaya pa ang pinaka-highlight, makikita mo.
Hindi tayo dyan?
Hindi yan dyan. Kala mo ba dyan? Hindi yan dyan. Kala mo naman marunong lumangoy.
Ano ginagawa nila?
Nangingisda siguro.
Ano
Saglit lang, hantayin natin sila. Di ba?
Ala donya, yan. Another pose. Yung unti-unti kang lalapit dito.
Dahan-dahan lang kasi ano,
Parang slow mo ba? Yan. Oh, pose.
pinipicturan.
Shake to the left. Shake to the right. Turn around. <laughs> Aray ko.
Init pala talaga ng dampi sa balat.
Grabe nga, mainit na nga.
Alas 12 na.
Ay, kanina pa.
Imagine nyo, ganitong oras lang.
Alauna na.
Nakaubos na tayo ng dalawang bote.
Ay, ang ganda.
Launa pa lang.
Oh, ang ganda ng view dun, Mama. Oh, kinuha na mo na to ng video, Mama. Oh. Sige lang, lapit ka lang. Pose. Oh, another pose. Oh, rampa. Turn around. Shake your booty. <laughs> Sumunod din. <laughs>
Gago talaga.
Flat ba, besh?
Asta naman yan.
Asa isa?
Harap nga sa akin.
Flat na flat. Kailangan ko ng bra eh.
Wag na nga. Akin na, ako bahala sa'yo. Akin na.
Siyang bala, ikaw kawawa.
Lagyan ba to?
Yo, oh, aga na, aga, na, aga.
Gago ka.
Oh, may cleavage na. Oh!
Ah, bakit kayo?
Paano ka nagbihis? Di paano ka nagbihis?
O ano?
Baka nandiyan yung amo kong lalaki. <laughs>
Diyos ko. Lulusob tayo sa tubig ng ganitong oras. My God.
Mga sabik sa tubig, sige.
Saan mo nang ginahimo ninyo? <laughs> Ano yan? <laughs> Tapos nigawas, no?
Tanggalin mo na ni Eli. Parang tanga.
Kanya inig sa ano, maninianan. Hindi mo.
Yung isa naabot.
Aray ko.
Dapat lang jud ka magbra jud ko kang ba.
Bili ka kasi ng yung isang foam din. Yung foam lang ba na sasapaw sa ano. Yan, okay na yan. Sige.
Ako na palit tayo.
Kabesi ng mga girls ay.
Pinabango na yung ano, hindi na sila ano.
Ay, <laughs>
Video man mo. Hindi ako magpalit ng shirt, no? Hindi ako magpalit ng shirt. Ayaw mo sa black. Ha? Hindi, magpalit kami para partner tayong tatlo. Sumalang sa kulo. Sumalang sa kulo.
O kadi ko mo ga kada ko ah.
Ay, huwag mo nang anuhin ka. Pangarapin.
Sa akin dapat yan eh. Saan? Yan.